Good day sa mga pro KaSideHustles natin dyan. This is Pinoy Hustler again from Pinoy Side Hustle T V. In this video mga KaSideHustles ay tutulungan ko kayo kung paano bumili ng crypto mga KaSideHustles using your gcash. Okay? So, sundan nyo lang ang mga steps na babanggitin ko sa video na to mga KaSideHustles at for sure makakabili na kayo ng inyong crypto mga KaSideHustles. Okay? So, dapat mga KaSideHustles, uh, first step, dapat meron na kayong verified gcash. Okay? So, hindi ko na ipapakita dito kung paano mag-register sa gcash dahil uh, nag-expect na ako na meron na kayong verified na gcash. Okay? Tapos, ang kailangan, uh, step two naman, dapat ay mag-register kayo dito sa wallet na, gagam- na ginagamit ko ngayon, which is itong BitGet mga KaSideHustles. Itong si BitGet ay ito yung uh, wallet or isang exchange na kung saan pwede tayong makabili ng cryptocurrency using our gcash. Okay, so make sure na mag-register kayo dito sa BitGet. Nakapadal na uh, madali lang mag-register dito mga KaSideHustles. I-click mo lang ang link sa may description box or sa may comment section. Mag-register ka tapos i-verify mo lang ang account mo gamit ang mga valid I Ds like driver's license, uh, any government I D mga KaSideHustles. Okay? So, uh, consider natin nga verified na yung BitGet, itong BitGet wallet mo. Tapos yung gcash mo din ay pwede na tayong makabili ng cryptocurrency. So click na lang natin itong more. Tapos punta tayo, mag-scroll tayo pababa. Tapos click natin itong P two P. Ayan. So make sure is naka P H P kayo. Ito. Ayan. Make sure naka P H P yung currency na gamit natin. Ayan. So for example, hindi tayo naka P H P, search nyo lang P H P. Ayan. Or peso. Tapos, mag-switch tayo ng payment method or click natin ang payment method as gcash. So, yung amount na uh, ibibili ko is ano lang, five hundred pesos. Ayan, maghanap ako ng may limit na five hundred pesos. So, yung limit, for example, ito, yung limit niya is one thousand. one thousand yung minimum, tapos two thousand seven hundred ninety yung maximum. So, since yung minimum niya is one thousand tapos five hundred lang yung bibil, uh, bibilhin ko na amount, hindi tayo pwedeng bumili sa uh, seller na to. Maghanap ako ng at least may five hundred. Ayan, eto. Merong five hundred na limit. Pwede tayong makabili dito. So, click ko lang itong buy.
Tapos lagay ko yung uh, minimum na five hundred. Ayan. So yung matatanggap natin na U S D T is eight point seven two U S D T. Tapos, uh, buy with uh, zero fees. So wala tayong babayaran na fees dito. Uh, click naman natin itong contact. So make sure na yung bibilhan natin na seller is naka, naka-online siya. So i-chat natin. Hi. Tapos tanungin natin kung naka-online ba siya. Ayan. So ayan mga KaSideHustles, nag-reply na siya. Naka-online po siya. Okay? So make sure nyo lang talaga na naka-online yung seller na bibilhan nyo. Nang sa ganun is uh, hindi na kayo mahirapan na kontakin siya. Uh, tapos para hindi na din kayo matagalan. So for example, na-confirm natin na online yung seller. Click na lang natin itong pay. Ayan. Tapos nandito yung uh, information ni uh, seller or yung account na pagsisendan natin ng amount. So ito yung GCash number niya. Tapos ito naman yung uh, GCash name ng seller. So copy lang natin ito. Ayan, copied. Copy natin yung GCash number niya. Tapos pumunta tayo sa ating GCash. So bale mga KaSideHustles, ito na yung pang huling step natin, which is itong step three. So itong step three is uh, ipapadala na natin yung ating bayad doon sa seller na pagbibilhan natin ng cryptocurrency. Okay, so ito na yung pinakahuling step. Malapit na tayong makabili ng crypto. So click na lang natin itong send. Tapos itong express send. Tapos uh, itong nakopy natin na number. Ayan. Tapos yung amount na five hundred pesos. Ayan. Tapos click natin itong next. So confirm lang natin yung name niya. Ayan. So ito yung name niya. Uh, Raf, ayan, Tapales. Tapos click natin ulit ito. Which is, uh, na-confirm natin na ito nga yung seller na sisindan natin or babayaran natin para makuha na natin yung ating crypto. So click natin confirm. Tapos send natin. Ayan, so ayan, na-send na mga KaSideHustles. So download lang natin yung receipt or yung or itong resibo, tapos isend natin sa kanya.
So since nabayaran na natin itong si seller, click lang natin itong paid. Ayan, para ma-inform siya na uh, nasend na yung amount. Tapos click natin itong, uh, para mas mabilis, click natin itong gallery. Tapos isend natin yung resibo. Ayan, nag-send ako ng resibo sa kanya as proof na nasend ko na yung five hundred pesos na bayad. So hintayin lang natin ng konti. So ayan mga KaSideHustles, nakatanggap na tayo ng uh, notification na seller has released U S D T. So ayan, nakabili, meron na tayong crypto na U S D T mga KaSideHustles. Ayan. So makikita natin na dito, makikita natin yung status ng ating transaction na completed na. Okay? So tingnan naman natin doon sa ating wallet if uh, na-reflect ba siya doon. So ayan mga KaSideHustles, uh, na-reflect, nag-reflect na siya dito sa ating funding wallet. Uh, meron na tayong crypto mga KaSideHustles, which is U S D T. So ayan, uh, eight point seven two U S D T, which is equivalent to four hundred ninety pesos. So bali, naging four hundred ninety pesos na lang siya mga KaSideHustles, uh, dahil nga ang uh, price is pinatungan ni seller. Okay, dahil mas mahal natin nabili yung uh, U S D T. So ganyan talaga mga KaSideHustles, dahil nga isang factor din yan is uh, yung, yung binili natin is worth five hundred pesos lang. Pero kung one, nasa one thousand pesos, edi mas maliit yung bale yung cost mga KaSideHustles. Okay? So make sure mga KaSideHustles na uh, nasundan nyo lahat ng mga uh, lahat ng mga steps mga KaSideHustles. So review lang natin. Uh, first step, dapat meron na kayong, consider na meron na kayong valid verified GCash at nakapag-register na din kayo dito sa bitget wallet, and make sure na verify nyo na din yung bitget wallet nyo mga KaSideHustles. Okay? So next step naman is pumunta kayo doon sa P two P. Tapos uh, uh, pumili kayo ng crypto na gusto nyong bilhin. Tapos isend nyo na yung amount doon sa seller. Tapos yun na mga KaSideHustles, successfully meron na kayong cryptocurrency. Okay? So hoping na nakatulong ang video na to mga KaSideHustles. Uh, make sure to subscribe and like this video.